Breaking news mga kaibigan, balitang boxing. Napakagandang laban ni Josh Taylor at Jack Catterall. At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo. Isa po yung rematch at tatalo po si Josh Taylor. Matatandaan noong unang laban nila ay klarong-klaro po na panalo si Jack Catterall. Ngunit sa tapang nitong si Josh Taylor ay pinagbigyan niya ng rematch. Kaya ginawa ng makakaya ni Jack Catterall na hindi siya mapahiya sa kanilang bansa. At kaya nga ginawa niyang napakagandang laban at nanalo nga ito si Jack Catterall. Si Josh Taylor po mga kaibigan ay napabalita noon na ilaban sana ni Manny Pacquiao. Ngunit maganda nga sana na hindi sila naglaban dahil napakadelikado si Josh Taylor kung si Pacquiao kanyang makalaban. Matagal po siyang humawak ng undisputed na titulo. Napakagandang laban mga kaibigan, kaya nga lang nakakapikto ni Taylor ang pagkahidbat sa unang round ng dahilan sa kanyang pagkahilo at sinamantala ito ni Jack Catterall. Samantala, ito po mga kaibigan, atin naman pong pag-usapan itong si Ryan King Garcia ay napabalitang maiban nga sa boxing dahil sa paggamit ng tinatawag na ostarine o nagpositibo daw ito sa tinatawag nilang steroids. Hindi lang ito unang beses na sa kampo ni De La Hoya Promotion, kundi pati rin noon si Canelo Alvarez noong nasa hawak pa ni De La Hoya Promotion. Noon ay nagpositibo rin itong si Canelo Alvarez. Ito ay nakalusot ng itinesting nila sa buhok ay nagiging negatibo ito ang ostarine. Po mga kaibigan, ito po ay isang substance na ginagamit sa steroids to build muscle, padagdag ng bilis at lakas. Kaya nga naman marami ng mga boxers ngayon na nagtataka ka kung ang lakas nga. Kaya ang iba nga tinatawag pang monster. Ngunit mga kaibigan, nagpatest rin naman si Ryan King Garcia sa kanyang buhok. Ay negatibo naman ito at banat ng mga kampo ni Ryan Garcia na bakit ba kayo matanggap-tanggap ninyo na talo kayo at ang pangarap ninyong matulad kay Floyd Mayweather na patakbo-takbo sa loob ng ring ay nabigo.
Mga kabrad, iba talaga si Floyd at Haney. Makapal ang mukha nitong si Floyd, walang pakialam sa manonood. Si Haney naman, mga kaibigan, may estilo siyang Floyd pero agresibo rin minsan. Ginagamit ni Floyd ang kaliwa at isit up ang jab. Saka babato ng kanan. Si Haney naman ay hindi naman titira ng jab. Suntok lang ng suntok at ilag. Ganun, mga kaibigan. Magkaiba itong si Haney at saka si Floyd Mayweather. Kaya nga lang, mga kaibigan, hindi matanggap-tanggap ng mayayaman sa ibang bansa na talo ang kanilang manok dahil ang laban na yun, Ryan Garcia at saka si Haney, ay yamado po itong si Haney, mga kaibigan. Kaya nga pinapatis talaga nila kung ano bang nakain, anong substance itong si Ryan King Garcia. At papunta naman tayo kay Johnriel Quadro Alas Casemero, mga kaibigan. Ay siguradong si Sam Goodman at si Doheny ang kanyang makalaban. Ngunit po, mga kaibigan, ang desidido po si Sam Goodman na makalaban itong si Naoya Inoue. Ngunit sa kampo ni Naoya Inoue, mga kaibigan, ay wala pa silang plano kung sino talaga ang makalaban. Baka aakyat na ito ng 126 pounds at makalaban niya ang mga bigatin sa featherweight. Habang naman itong si Doheny at saka si Sam Goodman, mga kaibigan, ay parang ayaw nilang labanan itong si Johnriel Quadro Alas Casemero. At ito namang si Nery, malabo po, mga kaibigan, na makalaban niya si Johnriel Quadro Alas Casemero. Sino ka bang makalaban nitong ating Quadro Alas, mga kaibigan? Baka naman makikipag-rematch naman siya sa dati niyang makalaban.